Pinakadako karon nga suba ay baha. Super. Pinakadako karon nga baha. Tangtang gid na ba. Grabe. Na nawala na ang hawiranan. Ay, grabe. Wala. Wala, mga kawayan. Nawala na. Wala. Na siguro na anod ani ba. Wala na gyud. Na nawala na gyud ang hawiranan.
Wala, balik!
Wala, nawala na gyud. Nabali na gyud.
Natanggal gid siya.
Wala, gidako na pud.
Wala pang lakas. Wala, wala na kaming tulay. Nabali na talaga siya, guys. Oh.
Nabali na gyud.
Ano yan? Ay, ito na buhawi. Kasi ngana.
The dam is flowing.
Ay, baro kang balibo. Ay, alis na dito. Maabot na diri. Ay, ang konting. Ang bulak ting grating.
First time lumaki ang ilog na gano'n.
Yawa kasi animal.
Wala, first time ni mo abot na diri. Mataas pa na siya.
First time lumaki ang ilog, my God.
Wala, mataas pa siya ba?
Okay.
Ako na yun, first time ko.
Wala na jud.
Ano pa?
Wala na jud siya.
Pinakamataas na baha sa amin, pero walang ulan masyado.
Grabe.
Sana bumaba. Oh my God. Naanod yung mga lamesa namin, guys. Ah, mga kawayan ha. Biglang lumakas yung ano. Ala, naanod. Ala, balik yung ano natin, tulay. Ala, buka natin tulay, bilis. Ang bakay. O, di ba? Pumunta kasi kayo ng late. Ay, sorry, sorry, sorry. Ala, nabali. Ay, nabali yun. Ala, natanggal gid siya. First time to nga, ano. Grabe ang lakas. Wala, wala na kaming tulay. Nabali na talaga siya, guys. Oh. Ano yan? Ay, gibuto nga buhawi. Basta ingana.
The dam is flowing.
Lang nang lambarot ang balibo. Uy, alis na dito. Maabot na diri. Uy, ang konting. Ang bulak ting birating.
First time lumaki ang ilog na ganito.
Ala, bating. Ala, first time na moabot na diri. Mataas pa na siya.
First time lumaki ang ilog, my God.
Muntik na maanod yung mga tao. Ala, mataas pa ni siya ba?
So, Tiduna, first time ko.
Na.
Pa.
Ito na yung pinakamataas na baha sa amin. Pero walang ulan masyado. Pero sana bumaba pa. Naanod gid siya. Nasa gitna pa naman itong mga bata na to. Oh, buti. Buti nakaalis sila.
Daghan din mo agi ba?
Love ito. Ano yung mga lamesa namin, guys. Alam, lumalaban pa yung ano, lumalaban yung kawayan. Alam, baka matumbok. First time na first time to ganito kataas yung baha. Hindi, kasi sabi ni Argel, di ba, ang lakas daw sa Claveria?
Ito ang tinuod na dako ang tubig na. Hindi
Ha? Ano ba ay? Kuha to do.
Ako'y nabilin nga lamisa oh.
Kuha pa to, mas maabot pa na diya. Ano yung mga ano, punta nga tayo doon sa... Ipasiga sa lo ang suga. May lag mawala na ito, wala ba yung ulan? Hala, paano makatawid yung La Argel? Anod na yung ano. Kabila. Wala anod. Oh my God, la, nawala gid siya. Uy, naanod yung mga bangko. Na simento. Hoy, ang tulay! Naanod yung mga bangko namin guys ha, mga simento. Bukas pa naman sana ayusin yun. Simento pa naman sana yung bukas. Hala. Oh my God. Wala, nandito na yung ano, hindi naman. Wala, paakyat na talaga yung tubig. Oh my God. Dito. Hala. Wala, nasira. Ala, ala. Ay. Puta. Paano din siya? Hala, naanod na. Hala, naanod ng bangko. Oh, sayang yung bangko, ha? Ma. Biglaan kasi ito guys, hindi kami nakapag-prepare kasi walang baha kanina. Tapos biglaan na lang, naanod talaga siya, oh. Bakal. seven thousand pa naman isa niyan. Naanod talaga siya. Mukhang mababalik pa yung sanga, oh. Wala, nawala na lahat ng upuan namin dito. Linis. Grabe. Hala. Ang saging mapuputol na. Oh my God. La, maano na saging. Oh my God. Ando yan ang lo ba? Hindi na makuha nga nilubi. Baka matumba tong kahoy ba? Oh my God.
Ang bilis ng taas ng tubig oh. Ang akong tanom. Maabot pa ka na dani, taas? Wala.
Dayon niyo, maabot kami diri ro.
Ha? Baka umabot pag ang lakas ko.
Dayon mo ka, bukid.
Dili ba kani pasana sabi. Butan taning table oh. Ayun kay mabukat kay na ah. Ano na? First time namin abutin ng ganito ka. Ah. Oh, andito na sila. Ala. Hala! Aba! Hala, naaw na diri oh. Ala, maanod na yung saging. Pili, ito na yung pinakamalakas na baha sa amin. Pero partida, wala pang ulan yan ah. Ina ba, babalhin. Tingnan nyo guys, oh, yung frequent ng, ano, ito lang. Pataas ng pataas, oh. Brett! Lawangin sa Brett, be! Lawangin sa! Tingnan nyo yung tubig, oh. Nandito na, paagat na dito. Ano, okay. Lawangin sa papaliyog. Butan niyo sa gawas. Ano din, ala, na ano na yung saging. Feeling ko may matutumba na ano. Kusog jud kaayo. Oh, nana oh.
Yan, parang
Oh my God. Na ano di talaga yung saging sa kabila oh. Ito, sunod na ni. Ala, kahoy ba feeling na ako matumba na sila. Grabe oh. Katakot. Ala, na bali na ang saging. Naanod na yung ano. Ang lakas sobra. Ano to, grabe ulan sa Claveria, Bukidnon. Sana hanggang dyan lang, huwag na dumating dito. Yung Odette, ganito kataas lugar.
Dili. Lapas na ang kusin dire. Ang Sa una.
Ha? Yung Odette?
Okay, sa una, ubi.
Ah, sa una ni kay katong pinakataas sa amo kay nanagid sa dalan namo. Na ang kanang bitang dalan diya, lawom gyud kaayo taga diri ang kuan nahak nakaut.
Kanang dalan diya kay taga diri na to sa
Oh, tungod man gud ang ang udit.
Kung wala nang lagapon na urot eh.
Ah, motor nimo dai akasya. Di naman tumabot kay namay kuan na.
Kung wala daw lagapon na urot kung ano hindi.
Hala, grabe oh. Ala, ano tigsaging oh? Paakyat nandito, guys.
Taas na kayo ninyo ba?
Oo.
Taas ko, kasi kung ano.
Ang talisay. Hala, ang talisay.
Ang lamba dato, lamba dato ba?
Hala, na nagidiri ha? Oh my God. Hala, grabe oh. Oh my God. Hala, nanadanig yun. Hala! Mahawang gid siya.
Na ang balde.
Hala, grabe doon oh. Hala, ang wire ba? Ang tubig. Hala, ang hose. Uy, ang hose, uy. Hala, mabitad gid na. Wag gid. Murag dili, mab- ala, ang hose, maputol bo. Hoy, may patanggalon na ninyo. Hala, mabalik gid ni. Hala, yung hose ba, ha? Feeling ko matumba ni siyang mga lubi.
Ma masangitan dito sa kahoy.
Oh, masangitan na ah. Ayun oh. Ala, mabali yung talisay ko na tinanim.
Malaptik malaptikan ta dari gam.
Gani, murag maputol ning kuan oh. Ako dyan, matamaan ta na.
Mabali ng kano kahoy. Malaptikan ta.
Ha? Ha? Yawa na ano na bulak?
Ano na sa lang bulak? Isa na nakuha.
Yawa. Yawa na ano na bulak. Animal. Yawa. Naapil ang kamot tibudoy na anod.
Hoy, daan na.
Ala, grabe ang taas ko.
Abot na may laban tuloy.
Ha?
Ha?
Ala, maabot ang.
Wala yung laban ko mo.
Ala, grabe. Ang bahay nila doon, oh. Nana dito, oh.
Bukan niya?
Yung galit siya.
Ala.
Arsahan ng mga
Ala, problema ba? Si matumba ni ba, ha? Makaot. Kaning kahoy. Oh, wa ta ni kay busog kalit ra maglam.
Ha? Amot na na?
Laom ba kasi na dani?
Ginoo ko.
Halas!
Ay! Asa oy. Yawa.
Jawab kami na oy.
Yawa may ahas? Ha?
Sa?
May!
Nanganap na! Na, dali nga.
Naanod yung kuan yata.
Si Bilbar ko.
Naro sa bulak pag-ibutang na to. Isa na nakuha.
Wala na nasa ubos ho.
Wala ay manok lang, sanabot lang.
Na kita no.
Ano din lang ano? Ang mga panimalay
Na. Hala, ang wire na amo ba? Ay, ang hose, mabali na talaga. Murag may mabali talaga yung hose. Hala, grabe nali.
Hindi ko my God.
Hala. Panaag mo yung kalalan. Level na sa ilang.
Nari nagyan nari nag-ana lang kari kahoy may magbali. Lang amisa makalpat ko.
Wala na, ang kuan.
Hala, ang hose ba? Mga igo tarani malabni. Ala!
Saka na tabi.
Mga maputol ang hose namin, oh. Hala. Ginoo ko, Lord. Tama raw tadana, Lord. Hala, nabali na, uy. Para bin mar kay agyawa.
Ang dili ang kanang suba akong gitiman ng ganyan. Ganyan mga isa ka
Hala, oh, ang kuan no, mabalik gid to kuan. Hala, lumalaban pa ang talisay. Ayaw katumba, day, lay.
Dam ang lumalaban bitaw dam kay ambal di wa gyud na tandog.
Uy, ang rambutan ba?
Wa ba niyo wa tandog.
Uy, grabe yung hose, oh.
Sa diri ko na kuha ang ano lamisa.
Gani. Ano dito sa lamisa?
Para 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 na ko.
Maabot pa na ba? Ang lamisa, bitaw nga puro kuan dito, simento, naanod tanan.
Gusto ko lagi impact lagi. Lagi sunod sa laga.